Araw na, dito pa ako sa Baclaran, guys. Dito ako sa mga iski-iskinita dumaan. May bagong L R T na pala dito, kaya pala naligaw ako. May bagong L R T na pala dito. Saan kaya diretsyo nito? Kaya pala naligaw ako. Ngayon lang ako napunta ulit sa Baclaran, guys. Dami pa rin nagtitinda. Natakpan na yung simbahan dito. Ay, ito. Ito yung... Bukas ba yung gate doon, sir? Ah, sarado. So, ito lang yung daan talaga. Ito yung simbahan ng Baclaran. Simbahan ng Baclaran. Dito ako iikot, guys. At sarado na daw yung gate ng church. Ito mo sisipag ng mga tao rito. Umaga na nagtitinda pa. Ayan, doon ako sasakay sa Quirino para sa Imus, pang Imus sa sasakyan. Ang mura ng paninda.
May Marlboro pula ka? Isa lang.
Ganito kami dati, guys. Nung nagtitinda pa kami dito sa Baclaran. Dati rin kaming negosyante dito sa Baclaran. Tempered glass, fifty. Ceramic for tempered, oh. Ang mura, guys, oh. Vlogger daw. Tempered glass? fifty lang? Ha? Ah, akala ko. <laughs> Saan ba yun? Ah, dito. Parang nakalimutan ko na yata yung daan ko ah. Dito ako umiikot. Papuntang Nichols dati, kung saan kami dati nakatira guys. Yan. Ito ang labasan papuntang Quirino sa may palengke. Palengke ng Baclaran. Time check, anong oras na guys? Andito pa ako sa Baclaran. Tapos ito ang daanan. Ay, yung simbahan guys. Wow! Ganda ng daan na dito. Daming basura dito guys. Ayun, tambak ang mga basura. Dito ang Quirino. Hindi po. Salamat. Yan lang po sa may seven eleven. Salamat po. Grabe. Ayan guys. Tambak ang basura. Ayun lang. Ayan, malapit na ako sa sasakyan ko guys. Ayan, tiba-tiba yung mga mangangalakal. Daming mga nakuhang karton. Wala kasing masakyan sa Heritage guys. Baka dito meron. Marami dito sakayan papuntang Dasma. Hirap din ng sakayan dito guys. Ayan, bye. Thank you for watching. Abang-abang na lang ako sa sasakyan guys.